seven hundred thirty-three million pesos, yan na lang ang natirang isusulong na pondo ng House Appropriations Committee para sa opisina ni Vice President Sara Duterte sa twenty twenty-five. Malaking tapyas ito mula sa panukalang two point zero four billion pesos ng ahensya. Wala pa yan sa kalahati ng kasalukuyang O V P budget na one point eight billion pesos. Sakaling maaprubahan, malapit ito sa budget ni dating Vice President Leni Robredo noong twenty twenty-two na nasa seven hundred two million pesos. Ayon kay House Appropriations Vice Chairperson at Marikina second District Representative Stella Quimbo, tinanggal na ang kabuang nine hundred forty-seven million pesos para sa financial assistance. Ililipat ang pondo sa mga kaparehong programa ng Social Welfare at Health Departments.
Uh, ang sabi namin is, why don't we just transfer the funds for financial assistance to the national government agencies na subok na subok na?
Bukod sa pamamahagi ng tulong, binawasan din ng komite ang budget para sa renta ng satellite offices. Lumabas kasi sa mga pagdinig na nasa labindalawa ang opisina ni Duterte, bagay na ipinagtataka ng ilang mambabatas. Tanong ni Quimbo, bakit napakaraming satellite offices sa ilalim ni Duterte kumpara sa mga dating vice-presidente? Samantala, itinanggi naman ng ilang mambabatas ang sinabi ni Duterte na balak siyang bigyan ng zero budget ng Kamara. Maging ang kilalang kritiko ni Duterte na si A C T Teachers Party List Representative France Castro, hindi paborito. Aniya, hindi niya alam kung saan nanggaling ang puna ng pangalawang pangulo.
Ewan ko sa kanya, no? Ah, siyempre, walang mga ganyang usap-usapan. Dapat din magtira ng budget para sa kanyang mga empleyado, sa opisina, at sa anumang mga pangangailangan sa supplies.
Giit naman ni Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon, imposible ang zero budget sa anumang ahensya. Umaasa rin ang mambabatas na sisiputin sila ni Duterte pagdating sa plenaryo.
Uh, if this will be a precedent, this is a bad precedent in the entire democracy. Mm. Kasi baka po pamarisan, gayahin po ng mga susunod na mga opisyales, eh pwede naman pala hindi dumalo. So nawawala ho yung spirit of transparency and accountability.
Wala pang tugon ang opisina ni Duterte sa ngayon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.